Hi! This is Abe. Dahil ang daming nagtanong sa akin kung ano yung five love languages. At meron daw pala nun. <laughs> Yes, meron nun. So tara, pag-usapan natin yung five love languages ng mga babae. Number one, words of affirmation. Ito yung mga babaeng sa salita nararamdaman ang pagmamahal. Siya yung gustong sinasabihan ng I love you, I miss you, I care for you. Oo, tama ka doon. Lahat ng mga magagandang salita, isama mo na yung ang ganda mo, bagay sa yung suot mo. Tip, mahalin mo siya gamit ang salita. No, no, wag mo siyang iinsultuhin, huhusgahan, or uutusan ng wala sa ayos. Okay? Number two, quality time. Sila yung mga babaeng oras mo lang ang kailangan. Siya yung tipong kahit dalhin mo lang siya dyan sa turo-turo, mag-fishball lang kayo, mag-kwek-kwek lang kayo, okay na sa kanya, basta kasama ka niya. Ops, quality time. Ibig sabihin, dapat physically and mentally present ka kapag kasama siya. Wag na wag na wag na wag kang magse-cellphone kapag kasama siya. Kasi mararamdaman niya yun. Ang sakit kaya nun. Kasama mo, tas iba yung ginagawa. Tip, bigyan mo siya ng oras. No, no, wag kang magka-cancel ng date at wag kang malilate ng sobra-sobra. Number three, gifts. Oo, regalo. Siya yung gusto ng chocolates, flowers, teddy bears, lahat na, pati pa G C. <laughs> Actually, hindi dahil materialism siya, pero nararamdaman niya yung pagmamahal dun sa effort sa regalo mo. In short, mas personalized, mas gusto niya. Huwag kang mag-alala, itatago niya yon, mamahalin niya yon. Tip, regaluhan mo siya. No, no, wag na wag na wag mong kakalimutan ang birthday niya. Number four, acts of service. Ito yung mga babaeng gustong pinagsisilbihan. Siya yung gusto ng iuurong yung upuan niya, bubuksan yung pinto para sa kanya, at aabutan siya ng kutsara at tinidor. Oops! Hindi dahil tamad siya, hindi dahil utosera siya. Kasi para sa kanya, nababawasan yung gawain niya. Tip, pagsilbihan mo siya. Galing sa puso, ha? No, no, huwag mong padadamihin yung trabaho niya. At huwag kang mag-oo tapos hindi mo naman gagawin. Sobrang sakit nun para sa kanya. Number five, touch. Hindi ito yung physical intimacy. Ito yung mga babaeng gustong hinahawakan sa kamay, niyayakap, hinalikan sa noo, hinalikan sa pisngi, at hahalikan sa labi kapag sinabi na ni Father ng, you may kiss the bride. Tip, yakapin mo siya. No, no, huwag mo siyang sasaktan physically. Ayun, ayun yung five love languages according kay Gary Chapman. Okay? Thank you. Bye-bye!